Yan. Tutok mo ha. Hello mga boss, hello! <laughs> Hello mga boss, nandito po tayo sa bukid. Yan.
Hmm. Arihaw ang aming bukid. Oh.
Yan. Dito po ang aming taniman.
Ay.
I-check natin ating taniman mga boss.
Hmm.
Pupunta tayo sa loob hanggang sa paikot doon para ma-check natin ating mga talong. Yan. Ito mga boss, naghala po tayo sa loob. Saan ka pupunta sa uh, silangan? Yan. Yo mga boss! Iliko, ikutin natin ating kuha, mga talong. Yan po mga boss, isang, isang, ano, isang buwan lang yan ha. Nakita niyo mga boss. Itinanim ng June. Yan, napapagharbisa na mga boss oh. Mhm. Nandiyan lang mga boss yan. June, nandiyan lang itinanim yan oh. Mhm. Nakita niyo mga boss. Isang buwan lang ang Laguna oh. Isang buwan lang mga boss. Yan, maganda. Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Mhm. Yan. Yan eh, yan boss, eh, yan boss eh nakaharbisa na. Yan mga boss. Napapagharbisa na yan. Ilang beses na nakakuha at diyadali sa palengke. Then, ang kilo ng talong ay one hundred forty per kilo. Yan. Eh, biro nyo ba mga boss, isang buwan lang napapagharbisa na. Alam lusog, malusog yung lupa. Yan, magandang pagkakatanim. Pakita natin sa taong bayan. Yan mga boss. Hmm? Ganda. Yan, medyo madamo pa. Yan, nakita nyo, pinapatab, pinapatabasan natin. Yan mga boss. Hmm? Yan, may damo pa yan. Susod yan bukas. Yan. Ayan mga boss, oh. Ang ganda mga boss. Ang lusog ng halaman. Ang lusog, oh. Ang lusog ng halaman mga boss. Yan. Tatabasan pa po yan mga boss. Tatabasan. Yan. Yan ay labing ano yan. Ah, ang pagkakaintindi ko yan ay walong four thousand na ano, puno. Yan. Pero ang nat, may natira pa konti. Hindi, siguro may mga three thousand mahigit yan. Kasi yung iba hindi natanim, mga boss. At siyempre hindi maiwasang may namatay. Yan ang ganda oh. Yan mga boss ha. Isang buwan lang yan mga boss. Lalaki oh. Mga, may mga bunga yan ha. Mhm. May mga bunga yan mga boss. Ayan oh. May mga bunga. Isang buwan lang nahaharbisa na. Yan mga boss oh. Yan lusog. Biro nyo, isang buwan hanggang baywang na ang taas ng kwan. Hanggang baywang na taas ng ng halaman. Malusog mga boss. Yan. Sabi nga, kapag ikaw may tinanim, may pipitasin. Ayan oh. Ayan oh mga boss oh. Mm-hmm. Kapag may tinanim, may pipitasin. Yan oh. Di araw-araw, pag halimbawa, tuwing makalawa, mamimitas, dadalhin sa palengke, pera na. Kasi yan po, tuloy-tuloy na yan. Yan. Tuloy-tuloy na po, tuloy na po, tuloy, tuloy-tuloy na po ang pag-ani niyan. Yan.
At ito pa. Yan. Mm-hmm. Ho! Ho! Tinitingnan ko si Jerry Boy. Nagpapa, ano pala? Nag, nagpapalinis. Ayan mga boss, ang ganda oh. Ganda. One month lang yan ha. Ganda mga boss. One month only. Mm-hmm. Oh, napulupot na. Hoy. Napulupot na, tanggalin mo. Tanggalin mo, napulupot na. Jerry Boy. Ha? Tanggal, tanggalin mo, napulupot na. Hindi na, hindi na makakilos. <laughs> Napulupot sa tali. Ayan oh. Concentrate. Ayan oh. Yan, dito naman tayo. Nagkapatabas pala, papatabas pala si Jerry Boy, ano? Ayan oh. Mm-hmm. Ganda mga boss. Isang buwan lang. Na ayan, may sili pa. Yan oh. Wow, ang sili. Mm-hmm. Yan, mga sili. Ayun oh. Mm-hmm. May mga sili pa mga boss. Ang ganda na oh. Yung sasabi na kapag ikay may tinanim, meron kang aanihin. Ayan oh. Ganda. Ayoko, mainit. <laughs> Mainit magkape. Yeah, may papaya. Kaya sa probinsya, masipag ka lang magtanim, ay hindi ka magugutom. Oh, may lalaban na bitaw. Yeah, mga boss. Uh-huh. Ayun oh. Uh-huh. Ang gaganda mga boss. Ayan oh, may sili. Yan, malulusog na. Isang buwan lang yan ah. Ayun mga boss oh. Uh-huh. Isang buwan lang yan mga boss. Gaganda na. Ayan oh. At doon sa banda roon, yan, meron kaming nililinis doon mga boss. Yan, pakikita ko sa inyo mga boss. Yan. Ito yung itong lahat ng nakikita nyo dyan. Yan. Paikot na yan hanggang doon sa likod doon. Hanggang doon sa may likod doon. Yan yung mga lupain namin dito. Sa Bagong Pook, Rosal, Batangas, sa Kupi. Yan mga boss oh. Mm-hmm. Magaganda yan mga boss. Nakita naman nyo. Ayan, sabay, pakikita natin sa inyo yung, yung bagong nililinisan. Ito, ito itatanim din ay talong. Mayroon tayong order na six thousand na puno. six thousand na yung pula na di-deliver sa twenty-five ng ditong July, twenty-five di-deliver. So itatanim Na twenty, ano, five thousand, ano, six thousand na talong. I-deliver. Yan po yung online, uh, di, ano, ah, uh, no order sa online. Yan, six thousand. Yan po ang, yan, kalabasa, yan, puro kalabasa yan. Ito ang talong, yan. Yan. Tsaka yun. Yan ang talong. At ito ang nililinisan mga boss. Dahil ito itataniman din ng tataniman din ng ano yan, ng, ng talong. Yan, yan, yan. Yan mga boss, bagong tabas kanina yan. Yan, yan, bagong, tari, bagong tabas yan mga boss. Yan. Tsaka yun, tatabasin pa rin yun. Tataniman ng talong yan. Yan, bagong tabas mga boss. Yan. Bagong tabas. At yan ay tataniman ng talong. Uh, may order sa online. Ito po ang kinukuha ng tubig. Yan, pandilig. Yan. Yan, sundan natin yung, yung ating pinalinis. Ayan o. Mm-hmm. Yan mga boss. Yan. Yan po ay mga ilang araw yan. Sis, yan ay sisilaban na susunugin para um, yan, malinis. Bah, merong vitamin eh, kalupit din ng mga taong ito. Yun oh. May malulupit din na ating taga-tabas. Oh, may vitamin. Malupit. Mm-hmm. Sa malakas na nilalang lang. Malakas na nilalang. <laughs> Ay, kalupit mo rin. Merong vitamin dito. Ayan mga boss oh. Mm-hmm. Yan, bago linis na. Yan. Yan, natin lupain. Yan, kung nakita niyo boss. Tataniman ng talong yan. Yan. Bagong tabas na. Tinabas na. Shout out! Shout out! <laughs> Ay, nakita mo yung... Hindi, napanood mo yung palabas ko kanina? Galing, galing ako sa Garcia eh. Yan mga boss, bago linis. Yan. Oh, hmm? Nakita yung ating, ang ating, ano, yan. Masipag yung mga taong yan. Yan oh. <laughs> Masipag yung mga yan. Ibirin nyo. Yan oh. Binabala. Kaunti na lang pala. Yan na lang, ano? Oh, konti na lang. Bilis nyo ah.
Ay, down, down, magpapa, pagpapakon ako din eh.
Ha?
Limang araw ko rin gagamitin.
Alin?
Papabombang ako.
Ano, bobombahin pa yan? Di na?
Alam?
Yan, titirahin pa rin dukan.
Pag nakalimang araw.
Bobombahin.
Oo.
Sa patay na, patay na dire-diretso, no?
O kaya, abente. Bombahin ko yan.
Oo. Pwedeng, ano, sa, sa kalabaw, kambing ah.
O, sa kay intong na kukanin yan.
Kukuha niya.
Ay, wala na pala alaga yun.
Hindi, sa kanyang baka.
Asya, tabas, boy.
Ha?
Lupa.
Ayos.
Ah, nagtatrabaho rin siya.
Maganda yung ginawa mo. Matutuwa.
Tagal tagal nagtataba.
Oo nga. Yan, oh. Aha. Mhm.
Yan mga boss, oh, nakita nyo. Yan, may mga tanim na kami saging. Yan. Yan. Eh, may mga halaman dito ay sitaw at saka ano tayo dito, ampalaya. Yan, mga bagong ta- Ay, sino dumadali niyan? Ikaw?
Bilis na daw.
Ha? Sino dumadali niyan? Saga? Ha? Kung paano yan, sayaw mo na kuwan ng kasal din eh.
Buti na rin sandaan.
Kalipit mo na sumayaw.
Sandaan.
Hmm. Saan ka bahay mo din eh?
Ah, ano na?
Ah, dyan lang.
Ayun na, ayun na, ayun na pala rin.
Nagluto ka kayo dito? Anong gulay re? Oy, anong gulay re?
Si Boso Lerbay. Ha?
Anong gulay re? Mat- Matino ba re?
Ha?
Matino?
Oo. Wow. May bunga saan?
Pwede kainin?
Oo.
Ha?
Ay, buwaray.
Ha?
Buwaray.
Eh, ayokong balik.
Buwaray para kay Arbain.
Ari, pwede re. Asa lagayan?
Ha?
Asa lagayan?
Ay, bubaw sa dili.
Eh, gini, alagi.
Ay, na, pero yung biyawasan niya.
Ay, dito ka ka kumain?
Hindi, niluto, kaluluto lang na namin nila ito. Ito nga luto.
Oh, eh, sin, anong ginawa? Ba't na, may kanin? Wala.
Bunga ko ha?
Wala, may kanin.
Wala, binabakla ah.
Pinapak lang. Akin na yan, pwede na, akin na.
Bukasan ko.
Huwag na. Yan mga boss, oh, nakatayong gulay. Papakin natin. Ayan. Yan ating kababayan. Mhm. Ayan, mukbang, mukbang. Uy, sarap. Bulang lang. Yan, tatawag na sabi nga mga boss. Yan, nasa paligid lang. Pipitas ka, pipitas ka lang sa paligid. Ulam na, kamukha niya. Bibilhin po sa palengke. Oh, eh samantalang dito, pipitas ka lang. Magagatong ka. Tsaka tubig, konting asin, tapos na. Yun, sasabing dito sa bukid ay kwan.
Dati gataw.
Magtanim ay di biro, maghapon na kayo ko, buhay ka.
Gusto na tinapay?
Magtat. Aka na, aka na, aka na, asan? Ayoko. Nasaan aka na, aka na. Oh. Tingnan nyo, tingnan nyo mga boss, ang plato, pakin na ng aso. <laughs>
Ay! Kaya sabi ko niya, kaya sa gulay.
Oy!
Malalagyan daw ng gulay, pakin na daw ng aso.
Pakin na ng aso, ang plato, palupit. Oo, mukbang. Yan, yan sasabi ng mga boss na wala nang arte-arte sa probinsya. Mabubuhay ka, paigi maarte, eh, magugutom ka. Yan, nakita nyo, ang plato, pakin na ng aso. Hindi po rin pakin ng aso. Ganito po sa probinsya.
Hindi na lugi din sa sasakyan.
Ha?
Hindi na six hundred.
six hundred. Ano, ano, ano tayo dito? Maghapon yung dinali yan. Kani, wala kanina siya dumali.
Kami dalawa.
Pwede na.
Ay, kung susulunin ko kami kabaka, dadaw, eh, kawawa ko. <laughs>
Oo nga. Di, yung para kay Gado yun ang bayad na.
Ha?
Yung, yung, ay, wag, wag pala, wag, oo nga pala, wag pala, naka, nakalive tayo.
Hindi, hati pa rin kami doon. Oo nga, pa nga. Baka marami kayo hindi alam sa kanila.
Hmm. Maano pa.
Hindi, hindi alam.
Ah, hindi, i-upload ko pa.
Hmm.
Yan mga boss. Mukbang. Gulay, gulay. Kaingay na aso ko. Nakakuha, naka, nakagapos sila lahat.
Maganda, ah,
Maasim eh, ano, ano, anong luto re?
may, may pasing. Maganda, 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 tumaba.
Sagad ano? Hindi ka mukha ng iba yung may, may bas, basa, basa na rin, tabas na tabas.
Basta lang. Hmm.
Ayos yung luto. Pangkanin, pangkanin mainit.
Kaluluto nga lang kanina.
Ayos re. Yan, paborito, paborito.
Yung sinigang.
Mga boss, dito sa probinsya, magtanim ka lang, mabubuhay ka.
Eh, hindi biro.
Nakita nyo, talong. Hindi na binibili. Sariwa pa. Yan. Hmm?
Kung hindi lang sariwa ang magtatanim.
<laughs> Layot na.
Mag, magtanim ka lang, mga boss. Marami, hindi ko suka, no?
Ha?
Suka. O yung sinigang.
Sinigang. Hmm.
Okay. Konti lang ang ilagay.
Ba't maasim?
Na, kung ganda asim.
Oo nga. Ay, may, may tira pa yan, no?
Kung napainit pa, digi lalagyan ulit na kahit sa luyaw. Tumihipos puro.
Ang dama.
Manya, ma'am.
Hmm. Pwede.
Maghakot ka pag ah. Huwag na.
Ha?
Huwag na, huwag na.
Magkano?
Mahirap pa lang jukal.
Maghakot sana ako ng kahoy.
Mag-isip ka nila ang giyam.
Hmm?
Kung kumuha ka ng kuha mo, kuha mo na kuha na.
Sasabasin.
Kami ay pa, mga boss.
Yung, i-live mo yung magpapapaya, oh. Si paring Jira, eh.
Nandun ka?
Yan.
Si Tata, ay, namimitas ka?
Oo.
Okay, tama-tama yun. Isang, isang pa din.
Nakakahingi ka pa hinog. Magdala ka lalagay ng hinog.
Hmm.
Pangunguha ka pa ni Maray. Ng hinog.
Yan mga boss.
Humingi ka daw kay Maray ng...
Fresh na pagkain, gulay, matigas pa.
Kailangan, kailangan bago ka muna papayad, hingi ka daw sa may kanya. <laughs> Ano ba? <laughs>
Diyan na, nakahingi na kami ng kwan.
Tayo nga ka na
Ng birthday ko.
Bata yung masasantay.
Hmm.
<laughs>
Diba ano yun, madami.
Inyata na mamahala diyan si Maray. Hindi. Yung anak.
Yung si Oliver.
Alin, alin, alin ba mo dyan, alin?
Alin?
Yung pa sa lupa ng Mamay Teryo.
Yung nasa, na, nasa loob doon, nasa bandang gitna?
Hmm.
Sa'yo ba yan? Bandang, yung bandang, na, na, doon, sa bandang gitna?
Daw kadulo-dulo ang kablasa pa.
Sabi ng Mamay Pipeng.
Ah, doon pa.
Kita mo yung <clears throat> sabi,
Ah, kay Gabi Peng.
Abay.
Mm-hmm.
kita mo yung okay na mo yun.
Dati ka na mo. Kina mo, dati.
Linang, linang nina mo.
Ha? Nga.
Linang termo naman yan. Nabili, nabili man kateryo.
Ah, di yung, di ba may parang may irrigation doon? Doon, doon kayo nakatira?
Meron niya.
Mm, sa kabila sapa, no?
Masarap.
Pero hindi mo naman, hindi mo naman tiyatagas na yan.
Mga boss ha, probinsya, magtanim ka lang, hindi ka mabu hindi ka magugutom. Hmm. Abot ka na kuryente, no? Abot na kuryente.
Wala nga. Sa doon lang kinakalumay.
Doon sa inyo, wala kuryente.
Buhay pa kasi buhay pa gayon si Lumeng.
Ah, saan ka wala kuryente?
Wala.
Wowowee.
Ha? Bu bu hindi, buhay pa kasi Lumeng.
Ay, gawa nang ang dadaanan ay oo, lakas pa.
Yan, yan ang nasunog ng bahay.
Yun na.
Pero may bahay na ulit.
Oo, bato. Ay, oh.
Sabi niya, uh, ay, yung asawa na on.
Sige, nagluluwas pa rin sa oo, suso pa.
Ah, nalos pa rin. Ah, ba, tagal mo na naglalalos yun.
Sige, ang dadaan ng ang dadaan ng kinatras.
Ayos. Ano yan?
Kilala mo yan si Atras. Pagkasundo na ini inaatras.
Ano, anong pangalan?
Pero narating ko lang yung lugar nyo.
Anong pangalan?
Nang araw, nang, di ba yung nang araw doon kami sasama ni Imo, pag nagdaan ng irrigation, sa, yung irrigation dati daw?
Oo, oh, hikap nga natin, hikap nga natin yan. Oo, oh, hikap natin yan.
Pinakamalakas na irrigation yan doon.
Oo, doon. Ano, masarap ang tubig.
Ah.
Eh, paano hindi sasapat tubig yun eh?
Umaandar pa hanggang ngayon? Ba, ayos ah.
Paano hindi sasapat tubig yun? Wala pa namang bahayan.
Kan kaninong lupa ngayon? Doon pa rin? Yung ba ikwan?
Doon pa rin sa
Yung,
Ikataryo.
Mamay Terio.
Ikataryo na.
hindi, dati kanino, hindi hindi kan.
Hinay mo.
Kinimo.
Oo.
Binenta nila mo, ano?
Oo. Sila na.
Parang mana noon doon sa asawa.
Hmm. Ni Kataryo. Oo.
Mm-hmm.
Hindi, hindi pa yun. Hari ko yun. Baka mabili pa na eh.
Panay, sayaw niya ko.
Hmm?
Ay, siya, sayaw niya nung kwan.
Hindi hindi. Kaya sabi ko sa iyo eh.
Mm.
Hindi na hindi na ang mananayo dito eh.
Magaling ang sayaw niya. Tumakay ko wala, babalikan kita. Bibidyo ko lang mga, mga twenty minutes to.
Kung may paspuro ka, eh di kayo makapagpaintay dyan ng gulay. Kahit sa luyo, dudugdugan natin.
Ala, ala.
Sa luyo.
Masarap, masarap ang kwan. Ayan, pwedeng ano eh, pwedeng hulugan ulit.
Sa luyo.
Yan mga boss, ang ganda no? Ganda ng talong oh. Ha? At ito ay natit natitira, itatarima, malapit na. Ang, ang binhi niyan ay parat, uh, galing ng Cavite, online. Yan, parating na. Yan. Kaya sa sa twenty-five, sa twenty-five, yan, ang tawag yan, mineral water to mga boss. Walang sinabi ang ano dyan. <laughs> At ay, wala, malinis po ang tubig niya, wala po. Kaya nakita niyo, may, may nakita ba kayong kanal? Fresh na fresh, yan.
Sariwa ko.
Naiinom yung tubig na yan, mapakasarap. Walang kalasa-lasa. Hmm.
Ang hindi pa nawasa.
Daig pa nawasa. Yan, wala, malayo sa C R, walang C R dito. Kaya ang tubig niyan, sariwa, hindi na kailangan ng mineral water. Fresh na poso.
Ah, si Arito saan? Si Arito saan nakalagay?
Ha? Ang C R po, <laughs> lumilipad.
Tapos sa akin.
<laughs>
Ito muna sa akin.
Puno ng saging.
Ayun, yan, may bata na naglalaro. Yan mga boss. Yan.
Lalo, lalo natin masisira pag
<laughs> Hop, one minute na lang, papatay na natin.
gagawin ko na.
Yan, ay, video, bibidyo ko pala yung baka. Pupunta, tama, nandun ka sila sa loob.
Nabili na yan.
Na? Alin? Alin yan? Kailan binili? Magkano? Ha? eighty-four five? Ma, di makapal ngayon yan.
Oo nga, na, nabili na.
Paldong yan. Yan mga boss, itong bakang ito na pala yung nabili natin. Tingnan natin. Yan. Ito ay sa aking pamangkin. Sa aking pamangkin yan. Yan. Tingnan natin mga boss. Yan. Yan mga boss. Ito pala inabili na kanina. May buyer na dumating. Yan.
Malaki na.
Ang bili dito ay yan, nabenta raw ng eighty-four thousand five hundred ang pagkakabenta. Yan.
Mabait po yan.
Mabait, may sungay, mahirap, mahirap lumapit. Huwag mo lapitan, oh. Yan, ang bata, oh.
Kaya ko.
Nakita yung bata. Huwag mo ako lapitan, suswagin ka. Hindi ka makilala niya.
Kilala ko niyan.
<laughs> Ala, kahit na. Ay, galit sa akin, hindi madadamay ka na. Yan mga boss, yan. Ang bili dyan, ah, ah, nabenta kanina ng eighty-four thousand five hundred. Yan.
Malaki.
Ang may-ari niya, ang aking kaibigan at classmate, si Edgar Clet. Edgar Clet, mapaldo ka naman, hawak mo marami ka ng pera, yan oh. eighty-four thousand five hundred, yan mga boss. Yan. Hindi tayo makalapit dahil ang baka eh may sungay.
Nanunuwag.
Yan. Tanya kita, masama tingin sa akin. Ang inaamo niya yung kanyang amo. Yan. Ha? Oh, nabili nga daw. Yan, tabi, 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 may tricycle. Yan. Ah, babalik ako. <laughs> Ay. <laughs> Yan mga boss. Ah, eighty-four thousand five hundred ng, ng pagkakabenta. Edgar Clet. Baka naman, makabalato. Yan. Paldo ka ngayon pa, Edgar Clet. Yan. Ayun, oh. Hmm, eighty-four thousand. Aga, may ilang kilo, Ray?
two seventy din eh.
Ha? two seventy ang tingin. Yan mga boss, oh. Nabenta namang eighty-four thousand. Ang est ang estimate na kilo ay, anong estimate na kilo aga?
five hundred. two seventy.
two seventy, two hundred seventy kilo ang estimate. Yun sa tinginan ba? Yung volume, yung volume. Ay, tabi, tabi ato, tabi. May tricycle. Yan. Yan mga boss, ha. Yan. Nabenta ng eighty-four thousand five hundred. Ang estimate na kilo ay yan, two seventy mga boss.
two seventy.
Yan. Yan. At magkano ang dating alaga?
sixty-five.
Yeah, may tubo na rin. May tubo na yung, nag, yung ano, yung nag-alaga. Eh mga boss, eh sakto naman yung pagkakabenta dahil ngayon ay araw ng ano tawag na tuition fee, yung enrollment mga bata, may pasok, may pasok ka na. Kailangan ng pera. Yan. At least, at least kahit papaano ay may naging pera. Ayan mga boss, eighty-four thousand, Edgar Clet, baka naman, painom ka. <laughs>
Ito ho nga nga po, nagbabike dito.
Ayun, ang apo mo, Edgar Clet, yan. Nag, nagbabike pala, yan. Pa, pagka ganyan kabebenta lang, Edgar Clet.
Pagpali mo yung pagpalimaw. Yung kukuha.
Yan, tabi daw, tabi, tabi, tabi.
Tangin, bakit masaspagal ka?
<laughs> Ayan, oh. Ayan, nabenta na. Ang baka, ayan.
Boss! Oh.
Hmm. Pupunta ko muna si Kwa. Uh, mga boss, salamat sa panonood. At tayo po eh mag-i-stop muna na ating video. Tayo po ay may pupuntahan na namimitas ng kalamansi.
Subscribe.
Uh, subscribe Don Julio De Castro mga boss. Okay, salamat po.